Sa presyo niyan, Uncle, magkano yung ganyan?
Dito. Ang presyo ngayon dito, ah, uh, sampu
Sampo, sampung piso?
ang kilo. Oo.
Mura.
Himay-himay pa yan. Mura nga dito.
Mura.
Mura. Mura dito. Ah, ah.
Isang bangkang tahong. Buti may naupuan ka pa pagbalik eh, dul.
Kabilaan.
Ano ma? Laga tayo? Makain ka na taong?
Nakain na ako, Ken.
Hmm.
Ha?
Paborito, paborito to ni Lula.
Pero gusto ko na kumain yan.
Dami.
<laughs> Yan lang, magkakontra kay ni Lola mo.
Ito ang paborito ni Lula. Saan ba si Lula?
Magkakontra pala kay ni Lola mo. <laughs>
Ako sana sumisid yan, Uncle.
Sana. Ay, walang shit.
Hmm. May batas eh.
Hmm, ganon.
Maganda sana kung ikaw nagsisigaw.
Ikaw nagsisig. Pwede, pwede man.
Bili mo na.
Sisig tayo. Kailan tayo masisig?
Pagbalik na lang po, galing ano.
Oh,
Nido.
Ngayon na. Wala eh, sayang.
Ang dami.
Maga, maga pa tayo magsisid siguro.
Hmm.
Hmm.
Kaso, padala natin yan sa lakayan para,
Ah, ang dami. So, ang dami.
Ang dami yan. Dadalhin mo yan sa
Ang dami ito.
<laughs> Ang dami.
Alacanyan?
Oh. Pamigay doon sa mahihirap.
Pero, Uncle, matagal ba yan? Di ba yan masisira agad?
ha?
Hindi, wag, wag hindi mabasa ng tubig na ano, tabang.
Mag-apon bukas.
Wag lang mabasa ng tubig tabang.
Oo. Hindi ito, ano.
Ang dami niyan, Ken.
Kasi once na mamatay, mamatay siya, tapos maluto mo, masarap yan.
Matakim ka ng nilaga.
Mga ilang buwan yan, Uncle?
Ha?
Ilang buwan yan?
Ito? Pinakaano kasi mula sa similya, pitong, pito na.
Pitong buwan.
O, pitong buwan. Pero ito, mga ano na ito. Mga sampu na ito.
Sa presyo niyan, Uncle, magkano yung ganyan?
Dito. Ang presyo ngayon dito, ah, uh, sampu
Sampo, sampung piso?
ang kilo. Oo.
Mura.
Himay-himay pa yan. Mura nga dito.
Mura.
Mura. Mura dito. Hmm, mura.
Mapamamura ka.
<laughs> Ano pa yan? Pa, minsan may tawad pa yan.
Hmm.
May tawad pa yung sampung piso?
Meron pa nga na, ano, libre na lang.
Tawad pa yan.
Dami. Dami tahong.
Pakamura eh. Kung ako nakasama ni Uncle, ah.
Sisid ka sana.
Lubog ang bangka. <laughs>
Pero ano, yung dried nito, subukan mo magano, yung dried.
Mm.
Oh, dry.
Dried,
Dried, oo, yung tuyo niya. Dahon.
dried tahong?
Oo.
Nakaraan meron sila. Wala kayo ngayon kaila.
Para mayroon dyan konti.
Dried tahong.
Dried tahong. Nagabinta sila nakaraan?
Ah, isang bangka. Kaya pala sabi ko, nako, sino, <laughs> sino, malapit na. Malapit na pala sa kabilang isla.
<laughs> Sabi ni Uncle Mio kanina, dyan lang tayo.
Doon nga ulo.
Malapit. Malapit pala sa kabilang isla.
Ang, tan ang tanong ko nga, ang tanong ko kanina, sabi ko,
<laughs> Kung
Hindi.
sa, sa, saan ba tayo, saan ba tayo banda?
saan malapit? <laughs> Diyan lang. <laughs> Diyan lang malapit.
Sabi ko, dito na ba, Kel? Ay, hindi pa, doon pa. Sabi ko,
Malapit pala sa kabilang isla.
Alam, may, dito ko lang nga siya, dito ko lang nga siya tinuro.
<laughs> Isang sako na.
Sa dito lang. Ay, meron pa ba doon sa kabila?
oh, meron pa doon sa unahan.
Meron pa po na.
Oh.
Sa sunod, di parang mga palaban na rin ako sa...
Eh?
<laughs> Palaban ako sa gauran.
Masakit magsagwan. Wala kumangin. Halos hindi kami makaalis kanina.
Dami taong.
<laughs>
Halos hindi makaalis.
Lola mo, uh, iiling-iling nito.
Ah, ito mga nakatali, no?
Ay, hindi pa. Hindi, ano yan, mga ano nila.
Ugat-ugat.
Ugat-ugat sila. Hindi, ano, ano sa tagilid ko, mga...
May nakatali ako dyan.
Doon, no?
Sisid ka bukas sa nakatali ko.
Ay, doon sa ano, pinunta namin kanina. Pinunta namin.
May nakatali ako dyan. Do, doon kita papasisirin.
Ganyan din sa ano eh, sa talaba. Tali-tali din. Sa isang, isang tali, siguro may sampung ano, sampung grupo na ganyan.
Oo.
Dami. Isang bangko. <laughs> Kaya pala tagal yun, no?
Tagal.
<laughs> Napalaban sa gauran. <laughs>
Uncle taga sisid, ako taga salo eh.
Sana si Budoy.
Ano, ang, ano, malalim yung pinagkuhan ng sinisid?
Wala na di ba, Kel? Mga dalawa? Tatlo.
Ah, wala pa.
Baba lang?
Baba ba?
Dalawa lang.
Ay, mababa lang. Ay, malalim ng tubig yan, di ba?
Hindi, mababaw na yun din.
Mababaw lang dyan?
Mababaw. Putik kasi niya, putik. Putik.
Ah, putik yan.
Dito sa labasan na malalim talaga. Open sea. Ito, hindi pa to open sea.
Ah, siguro nga.
Babaw lang yan. Kaya-kaya mo sisirin na.
Oh, bali, wala.
Hindi na ako, hindi na ako tumatagal sa ilalim eh. Minsan, pagkagat <laughs> oh, isang, may isang sako. May isang sako na. Dami. Susunod ako ng sisisid.
Hmm.
Natulog, natulog lang ako saglit. Pag gising ko, meron na.
Oo.
Ang dami na.
Isang sako nga.
<laughs> So,
Literal nga isang sako.
Marami na.
sobra-sobra pa.
Ang dami.
Hindi na ito, Marisa.
Oh, literal talaga isang sakong tahong.
Sa, diretso natin sana.
Ito muna, dito muna.
Ang bigat.
Umigat yan.
Ang bigat.
Yeah.
May dalawang sakong bigas ng bigat niya.
Marisa.
Makuha lang tayong papana dito.
May sila na yan.
Dali.